Hello guys, good morning. Andito na naman tayo sa shees Park. Uh, welcome back to my channel again. Ayan guys, itutur ko kayo dito sa shees Park. Ayan, si ano pala si sister.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Ayan. At ito pala yung mga paligid natin. Ayan siya guys. Yun yung uh, daanan papunta dito. Ayan guys, kasi actually nagpark kami sa baba. Kasi kitang-kita nyo naman doon sa may ano, punong-puno yung mga paradahan. Ayan guys, wala na pa rin na social, uh, social distancing. Kaya layo-layo tayo konti. Ayan guys, uh, ayan guys, itutur ko kayo sa taas. Ayan, tignan nyo naman yung mga likuran natin. Ang daming tao guys. Ayan. Pag pupunta kayo guys, yun yung daanan sa taas, pababa dito. Ayan guys. May, may, ayan guys, uh, itutur ko kayo. Ayan. Uh, sasama kita sa vlog. Uh, ayan. Iwagayway mo yung buhok. Ayan. Ito pala guys. Ayan. Maraming tao. Eh, ayan guys, uh, dito pala guys, uh, walang par uh, free parking dito. Kahit saan kayo mag-park. Ayan, eh, di ko na nakita yung dalawa. Ayun! Nagtago sila. Ayan. Hanggang doon sa taas guys. Ayan. Kung gusto nyo umupo doon sa banda doon guys, pwede rin. Ayan, meron din dito. Merong, ayan guys, sa baba. Oh. Kita, pakita ko sa inyo sa baba. Ayan guys, sa baba. Ayan. Tara guys, itutur ko kayo.
Ayan guys, nandito na tayo sa next area natin. Ayan guys, ang dami papasok na, papunta sa mga parking. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, sa dam. Dam area. Ayan, madaming tao guys kasi katatapos lang ng holiday. Ayan guys. Ang ganda. Ayan. Ito yung baba. Guys, madaming tao. Ito yung mga palaruan ng bata kung sino may mga bata. Ayan guys. Ayan dito. Say hi, kid! Ayan guys, pauwi na tayo. Kasi napagod tayo. Ayan. Maraming tao sa baba guys. Eh, kami, hindi na kami nag-ikot-ikot na kasi pagod na rin. Ayan guys. Ayan guys, huwag niyo laging kalimutan guys mag-subscribe. Click the red button and the bell button guys para update kayo lagi sa mga video ko. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. See you again guys. Bye bye.